Ngayon nyo lang maririnig ito. Lahat ng problema ng bansa, maliit o malaki, sinabi ni General Romy Poquiz sa buong Armed Forces. Lahat ng problema sa gobyerno, sinabi ni General Felizardo Simoy at ni General Kita. Lahat ng problema sa mga nakaupong politiko, sinabi ni General Virgilio Garcia. At sinabi rin ni Admiral Jose Suarez para protektahan yung natitira naming dignidad at yung nag-iisa naming buhay. May ikikwento ako sa inyo. Ito, totoong nangyari ito. Nandyan si General Kita, sina Colonel Galang, General Romeo Poquiz, General Garcia, uh, Admiral Jose Suarez, mga kasama, may kikwento ko sa inyo. Ngayon nyo lang maririnig ito. Kung paano tayo nakikipag, hindi laban eh, actually, nakikipag-usap para manalo sa laban. Gusto niyo marinig yung kwento? Lahat ng kapulisan na nandito at nasa ibang lugar, nasa headquarter, majority ng kapulisan, kakampi natin! Maniwala kayo sa akin, maniwala kayo sa amin, kakampi natin yan. Bakit? Kabilang sa atin, kabilang sa atin, na itinuturing mamamayan ay mga pamilya nila. Kaibigan natin sila, kakampi natin sila. Kaya hindi sila makasigaw, nasa serbisyo eh. Ang sisigaw nang hindi nila maisigaw, tayo! Karamihan ng mga active A F P, karamihan, kakampi natin lahat. Maniwala kayo, ang kailangan lang nila makita para tumulong na sila sa atin, dumami tayo!
Tama! Walang uuwi!
Walang uuwi! Walang uuwi! Ang umuwi ngayong gabi, ipagdarasal namin, pangungutin kayo! Mapanaginipan nyo sana si Martin Romualdez!
Tama!
Mapanaginipan nyo si Zaldy Co! Di ba bangungot yun?
Malaking bangungot yun!
Di nyo ba napapansin? Di nyo napapansin? Minsan sa panaginip nyo, lumalabas yun sila, yung mukha nila.
Tama!
Tayo lang ang nakipag-meeting ng harapan sa Armed Forces of the Philippines.
Yes!
Gusto niyo marinig ang istorya?
Nakipag Meeting kami kay General Brawner. Sinong kaharap namin? Binilang ko, nasa twenty-five to thirty active, active generals from J one to J ten. Nandiyan si General Brawner, Vice Chief of Staff J one. Kompleto sila. Ganun tayo makipag-usap sa kanila. Sinong kasama natin? General Romy Poquiz, General Felizardo Simoy, General Caloy Kita. Palakpakan natin, nandito si General Kita. General Virgilio Garcia, Jose Suarez, Admiral, Colonel Metran, at saka ako, anong pinag-usapan? Makinig kayo. Lahat ng problema ng bansa, maliit o malaki, sinabi ni General Romy Poquiz sa buong Armed Forces. Lahat ng problema sa gobyerno, sinabi ni General Felizardo Simoy at ni General Kita. Lahat ng problema sa mga nakaupong politiko, sinabi ni General Virgilio Garcia. At sinabi rin ni Admiral Jose Suarez. Lahat ng galaw ng taong bayan, sinabi ni Colonel Metran. Ang sinabi ko po ganito, pakinggan niyong mabuti. Mga mahal naming general, wala nang maasahan ang taong bayan sa executive branch. Lalo na walang maasahan ang taong bayan sa legislative branch, both upper and lower. Sa kanila, sinimot na nila ang kaban ng bayan. Ang problema, ang iba sa ating mga nasa judiciary, nababayaran. Wait and see. Ang nakakatakot, hindi naman lahat, pero ang iba sa ating armed forces, tumanggap na rin ng pera kay Martin Romualdez. Sinabi ko po yan. At ang sabi ko sa kanila, kapag wala nang matakbuhan ang taong bayan, mag-aarmas na kami para protektahan yung natitira naming dignidad at yung nag-iisa naming buhay. Anong sagot ni General Brawner? Kap, huwag naman. Baka sawsawan tayo ng ISIS, maging battleground tayo. Ang sagot namin, buti General Brawner, alam mo ang mangyayari. Pero wala tayong sinabi or nanghikayat tayo na lumalabas sa social media, mainstream media, na nanghikayat daw yung mga retired na bumaba na sa pwesto si B B M or suportahan, mag-withdraw sila ng support sa gobyerno. Walang ganong napag-usapan. Ang sabi namin sa kanila ganito, Ang nag-upo sa Commander-in-Chief. Bakit laging sinasabi ng military yung hierarchy sa chain of command? Na kailangan sundin nila yung Commander-in-Chief. Pakinggan ninyong mabuti para maintindihan nyo paano tayo manalo. Ang Commander-in-Chief, si B B M. Kung hindi dinaya ng Smartmatic, ang nag-upo sa kanya, taong bayan. Agree ba? Okay. Inupo siya ng taong bayan. Commander-in-Chief, ang nag-upo, taong bayan. Dapat ang sinusunod ng military, dahil ang nag-upo sa Commander-in-Chief taong bayan, dapat ang sinusunod ng military, taong bayan.
Tama!
Dahil ang pinanumpa nila ganito, they sworn to protect the people
Tama!
and uphold our Constitution.
Tama!
Yun ang pinanumpa. May pinanumpaan ba sila nabasa natin, nakita natin, narinig natin na they will protect only the president?
Wala!
They will protect only those corrupt government officials?
Wala!
Wala! Wala! Okay. Nagkakaintindihan na tayo. So pwede pala, dahil tayo ang pinakamataas, tayo nag-upo sa presidente, dapat tayo ang pinapakinggan ng armed forces. Ang tanong ko sa inyo, pwede ba nating utusan ang armed forces sa ngayon na huliin na lahat ng korap?
Pwede!
Pwede, pwede! Pwede ba?
Pwede!
Pwede! Oh, lahat na nandito, gagawa tayo ng manifesto ha. Gagawin natin itong lugar na ito.
Signature campaign!
Raja Sumail, Right, Sulaiman. Okay? Gagawin natin makasaysayan ito. Bukas gagawa tayo ng manifesto na inuutosan natin ng armed forces na arestuhin na lahat ng korap.
Tama!
Awa!
Kasama si Marcos na dyan!
Gusto nyo makasama sa history? Okay. Pag hindi sumunod ang military, gagawa ulit tayo ng statement. Hindi nyo kayang ipatupad ang sinumpa ninyo na protektahan ng taong bayan at i-uphold ang Constitution. Ang krimen, ang krimen, nangyari na, nangyayari pa, at mangyayari pa. Kailangan pa ba ng ebidensya? The very crime is happening before our very eyes. Hindi na kailangan ng ebidensya. Alam naman natin walang makakasuhan eh. Kung ayaw tayo sundin ng military, gagawa tayo ulit ng manifesto. Hindi nyo kayang arestuhin. Kaming nandito. Kami na aaresto sa mga kurap.
Tama!